Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Good morning, good morning, good morning sa ating lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay, tumututok po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, pinasasalamatan ho natin ating mga kababayan sa abroad, maging yung ating mga kababayan na nakasubscribe po ngayon dito sa ating channel. Sa umagang ito, mga minamahal kong mga kababayan, eh, pag-uusapan natin, ano. Kasi marami akong nababasa o natatanggap na mga message mula sa ating mga kababayan. At iba't ibang reaksyon, iba't ibang mga komento, yung aking naririnig, kanilang sinasabi na gusto kong pag-usapan natin ngayon ng sa ganun, baka makakuha din ako ng komento na galing sa inyo o reaksyon galing sa inyo. Marami kasing nagsasabi na itong nangyayaring awayan ng mga Duterte at saka ng mga Marcos ay tila baga napapansin di umano ng ating mga kababayan na parang peking awayan, peking kumbaga batuhan ng mga, oh, sa bagay hindi naman nang babato yung masasakit na salita ang ating Pangulo. Ang nambabato lang naman talaga dito ay itong si Digongyo, no, sa ating Pangulo. Marami kasing nagsasabi na kung talagang totoo yung awayan ng magkabilang panig na ito, eh di dapat, di ba, dumistansya na si Imee. Kasi naniniwala karamihan sa ating mga kababayan na kung ang usapin ay patungkol na sa pamilya, natural, di ba, eh, kakampi itong kapatid ng ating Pangulo sa kanya. Natural, pipiliin pa rin ho ni Imee Marcos na kampihan, eh syempre, yung kanyang kapatid. Kasi dugo at laman niya yan, di ba? Magkapareho sila ng ama, magkapareho sila ng ina, magkapatid sila, pareho silang Marcos. Pero makikita nyo, no, dun sa rally, sumama pa itong si Imee Marcos dun sa rally na ginanap dyan sa Davao City. Na kung maririnig nyo ho, yung sinabi ni Digong nyo, ay talagang marami po sa mga kababayan natin na supporters ho ng ating Pangulo na galit na galit dahil nga sa sinasabi niyang ang ating Pangulo ay bangag dahil nga sa cocaine na sinasabi. Kung talagang nag-aaway talaga, edi dapat Eh, nakita na natin yung pangit na reaksyon na maging ni Imee Marcos, siyempre. Alam niyo mga kababayan, <laughs> talagang nakikita ho siguro ng ating mga parang peke, peke talaga yung nagaganap na awayan ng magkabilang panig. At ayon pa nga sa naririnig ko, ayon sa reaksyon ng iba nating mga kababayan, siguro sinasadya ng dalawang ito na mag-away para hindi makagawa ng issue yung mga dilawan. Na kung titignan mo nga naman sa mga pangyayaring ito ay tila nananahimik ho ang mga dilawan. Pero kung talagang totoo yan, na ginagawa nila yan ng Marcos at saka ng Duterte, eh parang kung totoo siya, parang pabor para sa mga dilawan eh. Pabor sa mga dilawan, kung manahimik man sila, pabor pa rin sa kanila kasi eh siyempre malamang natutuwa yung mga dilawan. Natutuwa yung mga dilawan. Sige, mag-away kayo, mag-away kayo, ikaw, Sara, tirahin mo si PBBM, o ikaw, Romualdez, tirahin mo si Sara, tirahin mo si Digongyo. Pero maraming nakakapansin sa ating mga kababayan na tila peke eh. Peke yung nangyayaring awayan. Kasi kung totoo yung awayang ito at talagang kumbaga sabihin na natin talaga totoo, eh di sana gumawa na ng hakbang si Imee Marcos para <laughs> kasi nandoon lang si Imee Marcos. Saka kung totoong awayan to, hindi siguro magkukumpiyansa yung mga Dutertes kay Imee Marcos kasi matatalino yung mga yan eh. Natural iisipin naman yan, teka, teka, kapatid to ni Bongbong Marcos na alam natin na kahit anong mangyari, hindi naman to papayag na, di ba? At saka kung totoo yan, yung awayan na yan, di sana nag-react na yung ating si Imee Marcos. Kasi sinabihan na bangag, nasa ano eh, kumbaga personalan na eh. So kung totoo yan, ibig sabihin pala, lumalabas na <laughs> talagang walang kwentang kapatid itong si Imee Marcos, na kung saan pinagpapalit niya yung kapatid niya dahil lang sa politika. Kumbaga sa madaling salita, dahil alam ni Imee Marcos na maraming supporter ang mga Duterte, kaya doon siya, wala siyang pakialam sa mararanasan o kahihinatnan ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos sa kamay ng mga Duterte.
Mga kababayan, sa totoo lang, marami ho ang nagtataka talaga. Marami ang nagtataka. Sabi nga na kung talagang totoong away, kung totoo yung away ng mga Marcos at saka Duterte, di sana hinayaan na ng ating Pangulo na pumasok ang ICC dito sa ating bansa. Pero tignan nyo kung ano nangyayari sa kabila ng kanilang mga ginagawa, sinasabi sa ating Pangulo. Pasensya na ho kayo ha, at ang aking anak nagpuputol ho dito sa aking tabi dahil para nga madagdagan ng kahoy at para na rin may panggatong kami. Mabalik ho tayo. Kung talagang totoo yung awayan nila, eh di sana, di ba? O, gumawa na ng paraan, kinausap na ni Bongbong Marcos si Remulla o Remulla, total tinitira ako, sinisiraan ako, papasukin na yung ICC kasi mukhang lumalaki na ulo niya. Pero ano nangyayari, di ba? Hinahayaan lang ng ating Pangulo na murahin siya, gawan siya ng mga istorya, gawan siya ng mga issue. Alam nyo, kaya marami hong nagtataka. Marami hong nagtataka na para bagang sinasadya ito, baka may usapan si Marcos at saka si Duterte na gawin natin to para yung issue, para yung mga tao ay hindi nakatuon sa mga dilawan, sa mga sasabihin nila, kundi nakatuon sa issue, ha, sa mga usapin na inilalabas ng kabilang panig, nilalabas ng mga Duterte, nilalabas ng mga Marcos. So, yan mga kapatid. So, yan ang nakikita ko, no? Ewan ko lang kung ano ang inyong reaksyon. Pero sa akin naman, sana ay mali tayo dun sa mali yung ating mga kababayan sa kanilang tingin na ito ay palabas lamang. Kasi kung ito po ay totoo na parang palabas lamang, eh, parang ang mangyayari ho yan, sayang lang ho ang pakikipaglaban ng inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating Pangulo, na kung saan nagbibitaw dahil masasakit yung binibitawang salita ng mga Duterte sa ating Pangulo. Kaya nagbibitaw din tayo dito ng masasakit na salita para matauhan sila, para malaman nila na mayroong isang Epifaniolabrador na nakikipaglaban para sa ating Pangulo. Kung totoo ito na parang ano lang, palabas lamang, eh, siyempre, ang masasaktan ho dyan ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, dahil nakita nyo naman po yung ating sakripisyo, yung ating pakikipaglaban para ho sa ating Pangulo. Pero sana hindi totoo. Pero kung totoo ito, eh, natural, siyempre, doon sa mga solid na mga supporters ng programang ito, masasaktan din sila, di ba? O, masasaktan din. Pero kung ito ay strategy lamang para hindi nga makalusot, makapagsalita yung mga dilawan, eh, maaaring hindi maiiwasang masasaktan talaga yung ating mga kababayan. Pero ganoon pa man, tulad doon ng sinabi ko, mga minamahal kong mga kababayan, sa patuloy ho na nangyayaring ito, na mayroong mga issue na patungkol sa mga Marcos, kay Pangulong Bongbong Marcos, sa mga Duterte, eh, abangan na lang ho natin kung ano yung mga susunod na kabanata. Ngayon, gusto ko lamang idugtong sa ating usapin ngayon na kung sakali man na malaman ko na yan ay palabas lamang, tapos tayo ay nagbubuwis ng buhay dito, eh siyempre, hindi ko mapapangako na magiging ano ako, matutuwa ako o mananahimik lang ako. Kaya nga sana sa mga kababayan natin ay makapagbigay kayo ng reaksyon patungkol dito kasi hindi biro ho ang pinagdaraanan ng inyong lingkod, Epifaniolabrador, para lamang po maipagtanggol ang ating Pangulo. Kaya nakikita nyo naman dito, di ba? Halos lahat ng uri ng pagmumura inilabas ko na para lamang mapaghiganti yung ating Pangulong Bongbong Marcos sa mga paninira ng mga Duterte sa kanila. Lalong-lalo to ni Digong. Nakikita nyo naman, pasensya na kayo at talagang maraming mga sagabal dito dahil tayo po ay nasa bundok. Yun lamang po mga minamahal ko mga kababayan, sana mabigyan nyo ng reaksyon yung ating pinag-uusapan ngayon. Kung ano bang tingin ninyo, ito ba'y drama lamang, ito ay palabas lamang para hindi makapagsalita yung mga dilawan. So, sana ho ay may mga kababayan tayo makapagsalita at makapagbigay komento tungkol dito. Kaya mga kababayan ko, tulad po ng sinasabi ko, mabuhay po ang ating inang bayan. Mabuhay, nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.